Yo mga kamatik, ginawa ko kaninang umaga mga kamatik. Ngayon susubukan ko na siya paliparin mga kamatik. Ginawa ko siya ng alas 5 mga kamatik ng umaga. Yung ating octopus mga kamatik. Ngayon, try naman natin ngayon paliparin siya. Video natin kung ito ba ay okay ang lipad mga kamatik. Pagka okay ang lipad mga kamatik, gagawa tayo ng marami para pang benta mga kamatik. Ito ang mga kamatik, madali lang gawin to. Panoorin nyo lang yung video mga kamatik kung paano gawin. Matututo ka na mga kamatik. Medyo sakto lang yung hangin mga kamatik. Ito mga kamatik, tingting lang to, hindi siya kawayan. Medyo sa kawayan mga kamatik, medyo napuputol, masyado matigas. Hindi tayo nakakakuha ng magandang klase mga kamatik. Ngayon itatry ko na ngayon ito mga kamatik paliparin. Ito ang pugita natin mga kamatik, sa Tagalog pugita, octopus kung tawagin mga kamatik. Try na natin to pugita mga kamatik. Yun mga kamatik, lumilipad na yung pugita natin mga kamatik. Yung mga kamatik, isusum natin para makita. Yan mga kamatik, pugita natin yan mga kamatik. Kung paano gumawa mga kamatik, madali lang gawin mga kamatik.
Yung mga kamatik, ilalarga na natin mas mataas pa, mga kamatik. Dahil okay na may lipad niya, pwede natin ilarga, mga kamatik. Yung maganda yung pugita natin, mga kamatik, talagang the best, mga kamatik. Kung gusto mo matuto gumawa, makikita mo yan doon sa video, mga kamatik, kung paano gumawa, mga kamatik, matututo ka kaagad, mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa maganda yung pagkakayari, mga kamatik, gagawa ko marami nito. Pang collection natin, mga kamatik, pang benta, mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa maganda yung lipad ng ating pugita, mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik. Salamat, mga kamatik. Kung gusto nyo matuto, panoorin nyo kung paano gawin, mga kamatik. Saglit lang to, mga kamatik. Napakasimpleng gawin lang. Salamat, mga kamatik.